Bulaklak ni Mother. So, ang konting handa ni Mother. Ayan na, nagmukbang na sila. Lechon mukbang, oh.
Pineapple juice.
Bisita.
Nakikita natin ngayon yan eh. Oh, kanyang
Saturday video yan. Okay, good day mga Lodi. Pupunta kami ngayon sa Panchong. Dadalawin namin si Mother, 40 days niya ngayon. Ayun, si Sakimi, oh, Sakimi. Say hello. Gamit namin si Everest. Kami ang Panchong ngayon mga Lodi. Bulaklak ni Mother.
Asan lighter? Ayun. Oh, kasi siya lang ako.
Bye! Bye!
Alam mo yung size. Maliit nga ito nabili.
Ayan, lechon ni Mother.
Kami nang dadalhin ko yung ano.
Maliit nga yun.
Hindi, yung suotan na sample.
Na. Yan na. Time check. Oras na. Ay, mga soft drinks. Yan na. Oh. Kakain na lang ang wala.
Eh.
Na ang konting handa ni Mother. Ano pa dun?
Ay, bagong ligo na siya.
Para
Mami Sally, sino tao sa bahay niyo?
Wala.
Law sinali ka manok.
Halina pa.
Gisingin mo ang aming loob ng gunang-gunanin namin mataimtim sa puso ang pinagdaanan mong mahirap sa pagkamatay sa krus, kalangkap ng kapaypay ng sakit na dinamdam ng giliw mong inang kasanto-santosang kami marapat dinggin sa di magkatingkala mong kamahalan na bubuhay naghari sa anuman. Siya nawa. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya rin ako kay Hesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Diyos Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria, Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao nang may ikatlong araw nabuhay ng muli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paririto at huhukom sa mga buhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa buhay ng muli na nangamatay.
Yan na, binanatan na ang ano, lechon.
Dinarurog na.
Diyan ka sa ano?
Dinurog na ang lechon.
Mukbang.
Oh, yan na, oh.
Sarap.
Oh, sarap, oh.
ASMR.
Oh, ayan, oh. Ayun, oh.
Sarap.
Ayun, oh.
ASMR. Si Kuya nahuli na.
De!
Si Kuya wala na yung lechon.
Uy, wala na, inubad niya na yung lechon. Kawawa naman.
Malutong manyaman niya niya. Mahal.
Katapat na EPSA.
Tsaka yung kain manyaman niya.
Uy!
Pakita mo nga.
Ayan na, nagmukbang na sila. Lechon mukbang, oh.
Pineapple juice, kailangan.
Wala na.
Wala na kayong kakain.
Wala nang kakainin yung bisita, oh. Namukbang na, oh. Nadali na yung kalahati, oh. Ano, makasawa na kayo. Mamaya pagdating ng bisita, wala na yan. Lasog yan. Ng bisita.
Nakikilala ko na yun eh. Oh. Tingnan mo, yung kanyang buhok eh.
Lasing niya na lahat.
Ah, natin si Yuna, iyak ng iyak, mama ng mama. Ayun yung pagkain namin hindi nakakain. Nagwawala eh.
Sarap ng lechon niya.
Baka malambot, no?
Ito ang Saturday Club.
Yan, yan, yan.
Video yan.
Ay, di ba? Nag-aabang kaway kaway na, kaway kaway na.
Kaway, kaway.
Video pala, video. Video pala eh.
Yan, mga Saturday Club. Good day, mga Lodi. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga bumisita sa 40 days ng aking ina. So maraming maraming salamat po, mga Lodi. Saturday Club, ayan, pamilya ng asawa ko. Maraming salamat po, mga Lodi. Hanggang dito na lang po ang aking video. See you next video.